Katanghaliang tapat, anong ginagawa ni tatay? Nagtatabas. Ay, nag-aano ng panggatong. Kahit mainit, grabe ang ano ni tatay, oh. Kumukuha ng panggatong. Pag-usapan natin si tatay. Bigay din po ako sa inyo ng ano, pambili po ng isda.
Ay, salamat, thank you maigi.
Pagpasensya nyo na po yan, ha.
Ay, ako, sabi ko sa inyo, mga kapatid ko, ang ibigay sa akin, tanggap ko sa malaking pasasalamat ko. Ngayon ako nakadanas ng ganito.
Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Nandito po ako ngayon sa bayan po ng Basud, dito po sa may Angas. Angas Basud. Yan, kung saan po ay scouting ko po ngayon. Yan, mag-ikot-ikot po ako at maghahanap po ng matutulungan. Yan, maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Thank you po sa inyo. Yan, sa mga OFW po na nasa Israel, mag-ingat po kayo. At ayun ay parang may sigalot yung Iran tapos Israel. Napakadelikado yung lalo na yung mga OFW po na nandyan. Doble ingat po sa mga kababayan po natin na nasa ibang bansa, nasa abroad. Grabe yung napasukan ko ay ano, bundok na bundok. Katanghaliang tapat, anong ginagawa ni tatay? Nagtatabas. Ay, nag-aano ng panggatong. Kahit mainit, grabe ang ano ni tatay, oh. Kumukuha ng panggatong. Pag-usapan natin si tatay. Grabe pati oh, naka ano lang, nakapaa. Walang tsinelas.
Grabe ang sipag ni tatay, oh. Andiyan, tulungan mo si tatay.
Tay. Ako na po. Ay, hindi na. Kaya-kaya mo. Kaya-kaya mo.
Yan po yung kapatid ko, pinabuhat ko na po nung kahoy ni tatay at nakakaawa din po yung Tamang-tama, meron pa po ako dito ano, may bigas pa po ako dito tapos grocery. Napakasipag nito ni tatay. Bibigay ko po ito kay tatay yung grocery po tapos bigas. Yan po yung natin ng kapatid ko si tatay. Tatay, saan ang bahay mo, tay? Saan po ang bahay nyo?
Ito.
Ah, dyan po ang bahay nyo.
Oo.
Ang grabe po ang sipag ninyo. Katanghalian, naghahanap kayo ng panggatong. Anong gagawin po niya?
Panggatong.
Matagal na po kayo nakatira dito?
Mga 3 taon na.
3 taon na. Tatay, ano po palang pangalan po ninyo?
Mahigit. Clito Gabo.
Lito Gabo.
Gabo.
Maraming mga gabo sa ano, Talisay.
Ay, taga doon ako.
Sa Kawigan. Sa ano?
San Francisco.
So, mga gabo sa mga taga San Francisco.
Isang tiyan ang inalsa noon. Kami.
Tatay, sino pong kasama po ninyo dyan sa bahay nyo?
Wala, nag-iisa ako.
Yung pong asawa po ninyo?
Patay ng matagal.
Ilang taon na po na namatay?
Mga more or less 3 years.
Di na po kayo nag-ano, asawa pa.
Hindi na, galit yung anak ko.
Ay, pinagbawalan na kayo mag-asawa uli.
Oo.
Kumusta man po ang pamumuhay ng mag-isa?
Ay, malay ito. Nahihirapan na masyado. At wala man ako, hindi man makapagkuhan na to. May bago akong, may operado ako.
Saan po kayo kumukuha ng pagkain?
Bigay-bigay na lang dito ng mga kapitbahay ko.
Bigay-bigay lang po ng kapitbahay po ninyo?
Oo. May anak man ako. Ayan man.
Di naman po kayo naubusan ng bigas.
Uy. Pag walang nakabigay, nauubusan, nagtitiis na lang ng walang kain.
Walang kain.
O kung hindi, pupunta ko sa taniman ko. Naghuhukay na lang ako ng kanggos, kamuti.
Kamuting kahoy.
Oo.
Para yun ang ipalit nyo sa ano, sa bigas.
Bigas.
May gulayan ka pati sa bubong, tatay, oh. Oh.
Tumubo na lang kuwan yan, yung kundol.
Anong ano yan? Anong gulay yan? Parang upo. Ah, kundol. Tamang-tama, tatay, kanina pag ano, nag-scout kami. Nakita namin ikaw. Nag-ano ka ng kahoy.
Oo.
Mm. Kaninong ano yun, yung kinukuhanan mo ng kahoy? Hindi ka man kaya pagalitan doon.
Ay, hindi. Dito ay, ang iba dito, ang kahoy dito kahit panggata, offer lang.
Kahit panggatong, okay lang kahit na hindi isakop yung ano.
What? Oo.
Mm. Wala naman nagagalit.
Wala ditong nagagalit.
Basta panggatong, wag lang yung ano, bunga ng nyug.
Kahit pabunga, kung gagamitin mo lang, pwede yan.
Ah, pwede. Ay, maganda pala magnirahan dito, ano?
Ang kagandahan lang dito, ay sabi niyan, bastang magsipag ka lang, makakakain ka.
Mm. Mm.
Hindi tulad sa bayan, kung wala kang pera, ay gutom ka, magtitiis ka sa gripo.
Mm. Gutom ka. Mm. Mm. Tatay, bakit po pala napansin ko sa kamay mo, nanginginig?
Pasmado ng maigi, oh.
Mm.
Oh, ano mo?
Mm. Kumain na po kayo ng tanghalian.
Kanina pa.
Mm. Saan po kayo nag-CR? Parang walang CR po yung bahay ninyo.
Mayroon may mga CR yan.
Ah, nakiki-CR po kayo.
Yan, butas na yung CR yun.
Mm. Ito po pala. Dito po kayo nagluluto.
Yan.
Tatay, sulong buhay. Dito siya nagluluto. Ito yung ano niya. Yung may manok pa dito sa ano. Yung ni tatay, oh.
Kahit sa pangulam, naghihirap, walang makakakuha ng pira. Sus, Maria Tip.
Tatay, malawak pa po baga ang pwedeng taniman nyo. Pwede nyo itong mataniman ng mga gulayin.
Mahina ang lupa dito.
Ang ano po dito, sitaw. Maganda dito ang sitaw.
Kahit sitaw, pag lalapagan ng mainit, oh, may mga sitaw dyan.
Dito lang po sa lilim.
Halos nag-iikot, parang ano ito?
Yung
Doon po sa lilom po, pwede kayo magtanim doon.
wala, may mga tanim dyan. Hindi na, ano masyado. Dito, may mga tanim ako dito. Wala.
Yan po yung bahay ni tatay. Yan. Cleto
Gabo.
Gabo. Yan, Tatay Cleto Gabo. Napaka simple lang tatay ng bahay nyo, parang sinauna.
Wala man akong kuwan eh.
Binaba po dito.
Ah, hindi. Oo, kung may
O kaya ano, kaya yung ganyan kasi pag pinalis kayo, bubuhatin lang. Yung mga panahon po bagay noon, ano,
panahon yan ay ngayon ay wala nang buhat-buhat. Ang buhat ngayon, giba.
pag pinapalayasan ng may-ari ng lupa, bubuhatin yung bahay. Silipat na naman sa kabila.
Ay ngayon, pag kung kuwan ng anong ala nito, tapos ng presyo ng lupa ay mahirap na kahit pagtanim.
May mga lupa din po kayo.
Wala akong lupa. Ang yung asawa ko ang may lupa. Ay pinangangait naman itong anak ko at hindi kami kasal. Wala daw akong power dyan. Kanila yan. Ay, hindi ako namimilit. Dito. Sinasama na ng magulang sa akin. Kaalwang punta ko.
Ibig sabihin po, pinagkakait po ng anak po ninyo yung lupa, hindi po kayo kasal ng asawa ninyo. Eh ano po yun? Sino po ang nakabili ng lupa?
Hindi pa nga kuwan sa mana ito.
Ah, mana. Mana ng asawa po ninyo.
Hindi pa nga mana. Turo-turo lang.
Turo-turo lang. Noon po, baga ano, turo-turo lang. Pag sinabi ito yun sa akin, siya yan. Oh.
Wala pa itong partialing pukul.
May bigas na po kayo.
Oo.
Ano na lang po ang hanapin ninyo?
Pangulam na lang naman.
Pangulam. May mga dilata po doon.
Ay, ayos na yan.
Dilata, may noodles din po doon pag gusto nyo may sabaw. Tapos tatay, mabigay din po ako sa inyo ng ano, pambili po ng isda.
O, ay, salamat yung maigi.
Pagpasensya nyo na po yan ha.
Ay, ako, sabi ko sa inyo, mga kapatid ko, ang ibigay sa akin, tanggap ko, sa palaking pasasalamat ko. At ngayon ako nakadanas ng ganito. Doon sa Talisay, hindi ako nagdadanas ng ganito. Makwan ako. Malayang maigi ako doon. Kung nga nagsa laking pasasalamat ko rin nga sa inyo. At oh, sus Maria Joseph.
Yan naman ang nakapagkuwang sa akin.
Tatay, ang kailangan mo dyan, dapat may ano ka dyan, ilaw. Kahit po solar po ano.
Oo.
Hayaan nyo po, ma-order po ako sa ano, online. Pag halimbawa po ay nakaawag-awag po ako, mabili po tayo ng ano, solar. Yung may ilaw po baga, tapos may radyo.
Oo.
May kasama ng radyo.
Ay, nasa inyo yan. Nagpapasalamat ako kahit wala pa. At baka na lang.
Uling, gusto niyong uling? Isang sakong uling.
Uy, ang dami ang mga uling dito. Yun ngang pigtataniman ko doon ay may mga kahoy. Sabi ko, doon sa mag-uuling, ulingin ninyo at oh, magiging pa yung pira. At pakalinis, pakakuha yung kahoy, susunugin ko, tataniman ko.
Magiging pera pa ano.
Para hindi kuan. Laking ang pasasalamat ko pakakuhan kuan ninyo na. Bigay na ito ng tulong.
Tatay, may bibigay pa po ako sa inyo. Mga buto po ng gulayin.
Ay, thank you.
Ano po yan? Marami po yan ha.
Pag nag-ulan pa.
May sitaw po, may okra. Tapos ito po ng pichay.
Pitsay.
Opo, para po kahit papaano may libangan po kayo. Tapos pag namunga po may aanihin po kayo. Pwede nyo ipangbenta, pwede nyo din pong pangulam-ulam. Para bigas na lang po ang kailangan nyo.
Ang dami. Ang dami ng pitsay.
Marami po yan kasi malawak po bagang taniman nyo. Marami pa po ako dyan sa ano, sa sasakyan. Ibibigay ko din po dun sa mga tinutulungan ko kapag may nakita po ako na pwedeng taniman, nabigay po ako ng mga buto.
Yung tataniman ko dyan, magandang klase.
Tulad po ng ganyan.
Tabi ng sapa. Kaya lang malayo-layo. Pag ganitong mainit, hindi ako ayaw kong pairayagan ng mga taga dito. Kung matumba ka niya dyan sa daan, may manakukuha ditong natutumba na lang sa daan ay.
Huwag ka na maglalayo. Pag halimbawa nangunguha ka ng gatong, dito ka lang sa malapit. Para hindi ka ano, kasi delikado. Baka madulas ka.
Pagkadulas, hindi pa.
Ibig sabihin, sanay na po kayo madulas.
Oo.
Ano pala tatay, mapunta na din po kami.
O sige, thank you maigi ha.
O, mag-ingat po kayo dito. Opo, opo.
Salamat na maigi. Hari nawa, magpatuloy ang inyong kuan, hanap buhay, trabaho, pagsuporta sa mga tulad naming walang-wala.
Mag-ingat po kayo dito. Opo. Opo, sige po.
Sige, tatay.
Oh, sige.
Sige po. Yan po mga kalingap, mga kabente. Si tatay, napakasipag ni tatay kahit po kainitan po ay nangunguha ng kahoy, panggatong. Yan. Dito lang po sa ano, dito po sa mga linang o baryo, masipag ka lang po ay mabubuhay ka. Ang pinaka-importante po dito ay bigas. Yan, si tatay po ay mag-isa na lang pala sa buhay. Ay, mahirap po pag ano, sulong buhay. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. BENTE BOY VLOG. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat.